Good evening guys. Meron akong napulot na sapatos, isang Puma. Puma ba to? Tama. Basta ang alam ko nito, Puma. Nagtataka ako, wala naman nakalagay na ano. Saan ang Puma? Dito. Grip. Saan din ang Puma? Made in Vietnam. Pero itong logo na to, yan, Puma yan. Ang pagdikit guys ng sapatos o paglalagay ng rugby, kailangan niyo munang patuyuin ng na medyo may kaunting hindi naman siya as in tuyong-tuyo. Huwag yung paglagay mo ng rugby, idapo na kaagad, hindi pala ganun. Dapat medyo na, bago mo idapo yung dalawa na yan, ito, magkabilaan, medyo may kaunting tuyo. Medyo patuyuin siya ng bahagya bago mo idapo. Yun. Para kapit na kapit. Hindi yung kalalagay mo lang, idikit mo na kaagad, di pagtapuin mo na yung dalawa, hindi pala ganun ka ano. Hindi pala ganun ka yung diskarte ba. Yun, maganda pa guys. O, di ba? Napulot ko lang to, tinapon dahil na, humiwalay na. Hindi pa naman lahat. May natira pa naman. Yan o. Yan, itatry ko guys, pakita ko sa inyo yung kung gaano kakapit yung yung rugby na pinatuyo muna bago pinagdikit ang dalawa. Yan, sige, abang-abang guys, lalagyan ko na. Ito na guys, lalagyan muna natin dito lahat. Lagyan muna natin ng rugby, kabilaan. Tapos, huwag natin ipagtagpo kaagad yung magkabilang pahina ito. Lalagyan muna natin yan. Pwede siya patuyuin ng mga 30 minutes to 45 minutes. Yan ang technique na hindi alam ng karamihan, na ganun pala magdikit ng sapatos. Hindi yung pagkalagay mo, ipagdikit mo na yung magkabilaan. Hindi po. Yan, dapat natin malaman lahat. Yan pala yung technique. Patuyuin mo na bahagya yung magkabilaan. Gaya nito, itong porsyon na to, ito, yan. Yan ang kailangan mas marami ang ilalagay. Tapos dito kabila, yan. Yan. Kailangan bago nyo didikitin ang isang sapatos ay labahan muna. Labado, tuyong-tuyo, yun. Para kapit na kapit. Yun, isang tip. Tips na ano, tip lang. Yun. Isang tip sa ano, yung nagdi-DIY, yung ayaw magbayad ng quickie sa mga ano, patahian o kaya kahit man basta nagbabayad ng ano. Eh ako, mahilig ako mag DIY. Yun. DIY, yun ang yung ano ko. Yun ang content ko, DIY. Si Boy DIY. Si Boy Pulot. Yun. Ngayon, ito na guys, yung kailangan natin patuyuin ng bahagya bago natin pagtapuin yung dalawa na yan, yung itong bitak, itong naghihiwalay na to. Saka lang natin i-ano, pag medyo tuyo na ng bahagya. Hindi naman yung as in yung tuyong-tuyo na na hindi na po yun magkakapit. Kailangan medyo ano siya, may kaunting lagkit pa para pag pinagtagpo ay kapit na kapit. Yan kabilaan, yan. Kailangan din yung ano, yung nilagyan nyo kung saan lang yung hangganan ng ano niya, yung marka, kung hanggang saan yung ano, Yan, yung sa pinakalabi ng ano, ng kabila. Yan. Yan o. Yung napulot natin na sapatos. Yan o, may kaunting ano siya. Lilinisin na lang yan. Sobra. Tapos may nahawakan ba dito? Yan o. Makuha naman yan pag tuyo na. Ayan. Huwag natin muna natin itapo. Magbilang, magano tayo, mga ilang minuto. Obserbaran natin bago ibalik. Bago sila pagsamahin. Kumbaga, yan. Another tips na ni Rickman ng pag ano. Dati kasi hindi ko alam na ganun pala yun. Diniretso ko lang. Ang ginagawa ko dati, tinatali ko. Pag na may, halimbawa, may nakalagay na na rugby, minsan daganan ko. Ang pangit tuloy ng resulta. Dahil dinadaganan na flat. Tapos may tali, yung kabila angat, yung kabila hindi. Kung saan lang yung banda ang tali, yun lang yung pantay sa pagkakadikit. Hindi kagaya nito na pag napatuyo mo ng bahagya, kapit na kapit siya pag nilalapat. Siguraduhin lang na align, naka-align siya pag unang lapat, kailangan pantay na lahat. Kasi pag nalapat mo na yan, wala nang tanggalan yun. Pag tinanggal mo, magpanibago ka na naman ng rugby. Kasi masisira yung ano, yung lapat ng rugby na ano siya, madideform. Ano siya, kumbaga mahatak. Masisira yung diskarte ng ano. Kailangan pag unang lapat mo, kabilaan, i-align mo lahat. Ganun ang pag ano ng sapatos. Yan, matibay na ito kung hindi masubrahan, hindi rin yung mapaaga na paglagay. May ano, may timing siya na medyo tuyo ng bahagya. Hindi naman yun as in tuyong-tuyo sa pagdidikit. Yan, tsansyahin nyo na ano, yung pwede na siya ilapat, paglapatin yung ano, magkabilaan. Yan, yung sa dalawang pinaglagyan ng ano, sa timer ko siya.
Yan guys, timean ko lang siya ng kalahating oras o kaya 25 minutes mula ngayon dahil ano na siya. Yan. Bago ko ilapat yan. Yan na guys. Ano na siya, medyo may pagkatuyo na siya. Ngayon ilalapat na natin. Ano na siya, umabot na siya ng 35 minutes. Yan o. Ilalapat lang siya. Yan. Yan. Ngayon, hihilot. Hilot-hilutin na natin siya para kapit na kapit. Yan. Yan guys. Instant ano na. Dikit na dikit na siya. Yan o. 35 minutes. 30 to 45 kaya. Ito inano ko lang ng 30 minutes. Matibay na to. Oh, kapit na kapit guys. Oh. Oh. Yung hindi siya, pag maglagay ka ng rugby, huwag mo kaagad i-ano, pagtapuin yung dalawa. Paabutin mo muna siya ng ano, ilang minuto. Yan o, di ba? Tapo na tapo na siya guys. Oh. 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 Dikit na dikit. Pag ganun na kuan, hindi siya inano kaagad. Yung teknik ko kasi dati, tinatalian ko pa. Yan o. Ayos na guys. Yan o. Wala nang ano yan, wala nang tanggalan yan. Basta nakakapit na siya. Yan o. Yan o. Pero hindi na siya kagaya sa ano na, nung bago. Bago, bago as in bagong bago. Yan o. May mga sobra kaunti. Pero ganun naman talaga. Yung mga ganito, ang mga basta inayos na, karamihan tinatahi na to.
Tahi. Pero dahil ano pa naman, matibay pa naman siya. Kagaya ito, oh, matibay, matibay sa likod. Oh. Okay na siya guys. Yan oh. Instant ano na. Linisin na lang siya. Ito malilinis yan. Yung mga naka, ano, yung sobra. Di maiwasan talaga na may kagaya ito, lagpas. Oh. Linisin na lang yan. Matatanggal yan. Oh, tingnan mo. Tingnan nyo. Oh. Yung sobra na yan, mahila na yan pag tuyo na. Yan, ibig sabihin, ano na siya, tuyo na. Instant ano na ang ano natin, sapatos guys. Yan oh. Okay, pwede na to i-basketball. Napulot natin sa Quezon Street. Napulot natin to. Yung isa may kaunti lang nadikitan. Ito talaga ang mas grabe. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Ano, meron tayong tips na bago. Paano magdikit ng sapatos na kapit na kapit. Yan. Patuyuin nyo lang ng ano, ng mga 30 minutes to 40 minutes. Kapit na kapit siya kaysa pagtapuin mo kaagad. Yan o. Ayos na guys. May ano tayo, instant ano to. Pero malaki sa akin. Yan o. Malaki. Di ko lang alam kung kasya to kay brother. Ang ganda guys. Thank you for watching.